Bawat gabi, bangon ka para umihi. Hindi isang beses, hindi dalawa, minsan tatlo pa o higit pa. Pagkatapos, hirap ka nang makatulog muli. Kinabukasan, pagod ka na, malabo ang isip, at pakiramdam mo laging kulang sa lakas. Alam mo ba na ang madalas na pag-ihi sa gabi o nocturia ay hindi normal sa pagtanda? Hindi ito bagay na dapat tanggapin lang. May 6 na simpleng gulay na makikita mo lang sa palengke na pwedeng maging sagot sa problemang ito. Mga gulay na hindi mo akalain na may kapangyarihang ibalik ang mahimbing mong tulog. Manood ka hanggang dulo dahil may dalawang gulay dito na baka sila pa ang magiging game changer sa buhay mo. Anong gulay ang madalas mong kainin ngayon? Nakakatulong ba ito sa inyong tulog? Ibahagi mo sa comments. Una, patola, ang hindi inaasahang tagumpay. Si Mang Carlos, 81 taong gulang, dating driver ng jeep sa Maynila. 3 taon na siyang retirado, pero ang gabi ay hindi niya masasabing peaceful. Bawat madaling araw, 3 hanggang 4 na beses siyang gigising para umihi. Pagkatapos, hindi na siya makakatulog muli hanggang umaga. "Pagod na pagod ako," kwento niya sa apo niyang si Mark. "Parang hindi ako natutulog kahit 8 hours naman ako nakahiga." Isang araw, naalala niya ang payo ng dating kasamahan niya sa trabaho, subukan daw ang patola sa umaga. Hindi niya ito seryosong tinuringnan noon. Akala niya, biro lang. Pero dahil sa desperasyon, sinimulan niyang maglagay ng patola sa miswa niya tuwing almusal. Walang masyadong inaasahan, pero makalipas ang 2 linggo, napansin niyang bumababa na ang frequency ng pag-ihi niya sa gabi mula sa 4 na beses ay naging 2 na lang. Ang patola ay may natural na diuretic properties, pero hindi tulad ng mga diuretic na nag-cause ng sudden urination. Ang patola ay tumutulong sa katawan na mag-regulate ng fluid balance. Ayon sa pag-aaral sa Journal of Ethnopharmacology, ang mga cucumber family vegetables tulad ng patola ay may mga compound na tinatawag na cucurbitacins na nakakatulong sa kidney function at fluid regulation. Ang susi ay nasa timing. Kapag kinakain mo ang patola sa umaga o tanghali, tinutulungan nito ang katawan na mailabas ang excess fluids habang gising ka pa. Sa ganitong paraan, hindi mo inaabangan ang gabi para lumabas ang tubig sa katawan mo. Ang research sa Food Chemistry Journal noong 2023 ay nagpapakita na ang natural diuretic effect ng patola ay gentle pero consistent, hindi tulad ng mga synthetic diuretics na may sudden effect. Para sa mga senior, ang tamang paraan ng pagkain ng patola ay 2 piraso sa miswa o ginisa tuwing almusal, 3 beses sa isang linggo. Huwag sobra dahil pwede ring mag-cause ng frequent urination kung masyadong marami ang kakainin mo. 2. Talbos ng kamote, ang sikreto ni Aling Rosa.
Sa isang maliit na bahay sa Antipolo, nakatira si Aling Rosa, 75 taong gulang, dating seamstress at ngayon ay nag-alaga ng maliit na garden sa likuran ng bahay. Ang problema niya, hindi lang madalas ang pag-ihi sa gabi, kundi parang hindi niya makontrol. Kahit wala pang sapat na laman ang pantog niya, pakiramdam niya kailangan na niyang tumakbo sa banyo. Isang hapon, habang naglilinis siya ng garden, nakita niya ang mga talbos ng kamote na namulaklak na. Sa halip na itapon, naalala niya ang kwento ng kapatid niyang tiga-probinsya na palaging nagsasabing masustansya raw ang talbos ng kamote. Sinimulan niyang gawing ulam ang talbos ng kamote, ginigisa kasama ng bawang at kamatis. Makalipas ang 3 linggo, napansin niya ang pagbabago. Hindi na siya ganun kadaling nakakaramdam ng urge na umihi. At sa gabi, nagiging mas kontrolado na ang pakiramdam niya sa pantog. Ang talbos ng kamote ay isa sa pinakamayamang source ng magnesium na makikita mo sa mga gulay. Ayon sa pag-aaral sa Magnesium Research Journal, ang magnesium deficiency ay isa sa mga common causes ng overactive bladder syndrome sa mga matatanda. Ang magnesium ay tumutulong sa muscle relaxation at nerve function, kaya kapag kulang ka dito, mas nagiging hyperactive ang bladder muscles mo. Ang research sa European Journal of Clinical Nutrition ay nagpapakita na ang regular intake ng magnesium-rich foods ay nakakatulong sa pag-reduce ng nocturia episodes ng hanggang 30% sa mga senior. Bukod pa roon, ang talbos ng kamote ay mayaman din sa folate at vitamin K na tumutulong sa nerve signaling at blood clotting. Ang tamang paraan ng pagkain nito ay half cup ng lutong talbos ng kamote, 3 beses sa isang linggo. Pwedeng igisa kasama ng ibang gulay o idagdag sa mga sabaw. Siguraduhin lang na maayos itong naluluto para ma-neutralize ang mga natural oxalates na maaring maging problema sa kidney stones. 3. Sayote, ang siyentipikong sagot. Ang sayote ay hindi lang simple na gulay, isa itong siyentipikong sagot sa problema ng nocturia lalo na sa mga senior na may diabetes o prediabetes. Maraming hindi nakakaalam na ang uncontrolled blood sugar ay isa sa mga primary causes ng frequent urination sa gabi. Kapag mataas ang blood glucose levels mo, ang kidneys mo ay nagiging overworked sa pag-filter ng excess sugar. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng maraming tubig, kaya constant ang production ng urine. Ayon sa American Diabetes Association, ang nocturia ay isa sa mga early signs ng poor glycemic control. Dito pumapasok ang halaga ng sayote. Ang gulay na ito ay mayaman sa soluble fiber na tumutulong sa pag-slow down ng glucose absorption sa intestines. Sa madaling salita, hindi biglaan ang pagtaas ng blood sugar mo after eating, kaya hindi rin biglaan ang production ng urine. Ayon sa pag-aaral sa Nutrition Research Journal noong 2024, Ang regular consumption ng sayote ay nakakatulong sa pag-stabilize ng postprandial glucose levels, ang blood sugar mo after kumain. Ang compound na tinatawag na pectin sa sayote ay may proven effect sa glycemic control. Bukod pa roon, ang sayote ay mababa sa calories at mataas sa potassium. Ang potassium ay tumutulong sa proper kidney function at fluid balance. Kapag balanced ang potassium levels mo, mas efficient ang kidneys mo sa pag-process ng fluids, hindi na kailangan mag-overtime sa gabi. Para sa mga senior na may diabetes, ang 2 piraso ng sayote sa ginisa o nilaga, 5 beses sa isang linggo, ay makakatulong sa better glucose control at reduced nocturia episodes. 4. Malunggay, ang anti-inflammatory wonder. Maraming hindi alam na ang chronic inflammation sa urinary tract ay isa sa mga hidden causes ng frequent urination sa gabi. Hindi ito laging infection, minsan, subtle inflammation lang na sanhi ng stress, poor diet, o natural aging process. Ang malunggay ay kilala sa kanyang powerful anti-inflammatory properties. Ayon sa research sa Journal of Food Science and Technology, ang malunggay ay mayaman sa isothiocyanates, mga compound na may strong anti-inflammatory effect sa mucous membranes, kasama na roon ang lining ng bladder. Kapag inflamed ang bladder lining mo, mas sensitive ito sa stimulus. Ibig sabihin, kahit konting laman pa lang ng pantog mo, agad kang makararamdam ng urge na umihi. Parang alarm system na sobrang sensitive, kahit maliit na movement, tumutunog na agad. Sa pag-aaral na ginawa sa International Journal of Inflammation, nakita na ang regular consumption ng malunggay ay nakakatulong sa pag-reduce ng inflammatory markers sa urine. Ang mga participants na kumain ng malunggay ng 3 buwan ay nagkaroon ng significant improvement sa urinary frequency at nighttime voiding. Bukod sa anti-inflammatory effect, ang malunggay ay mayaman din sa vitamin C at quercetin, mga antioxidant na tumutulong sa overall urinary tract health. Ang vitamin C ay tumutulong sa prevention ng urinary tract infections, habang ang quercetin ay may natural antihistamine effect na nakakatulong sa pag-reduce ng bladder irritation. Ang tamang serving ay quarter cup ng fresh malunggay leaves sa tinola o ginisang gulay, 3 beses sa isang linggo. Pwede ring dried malunggay powder, isang kutsara sa smoothie o sabaw. 5. Kangkong, ang stress relief specialist. Hindi lahat ng nocturia ay physical na problema. Minsan, psychological factors tulad ng stress at anxiety ay may malaking papel. Kapag stress ka, ang cortisol levels mo ay tumataas, at ang high cortisol ay nakaka-affect sa circadian rhythm mo, ang natural body clock na nagsasabi kung kailan ka dapat matulog o magising. Ayon sa research sa Psychoneuroendocrinology Journal, ang chronic stress ay nagiging kausa ng disrupted sleep patterns at increased nighttime urination. Ang stress na katawan ay laging nasa alert mode, kaya kahit tulog ka na, sensitive pa rin ang brain mo sa signals mula sa bladder. Ang kangkong ay mayaman sa magnesium at folate, dalawang nutrients na kilala sa kanilang calming effect sa nervous system. Ang magnesium ay natural na muscle relaxant at nerve stabilizer, habang ang folate ay tumutulong sa production ng serotonin, ang feel-good hormone na nakakatulong sa better sleep quality. Sa pag-aaral na ginawa sa Magnesium Research Journal, nakita na ang magnesium supplementation ay nakakatulong sa pag-reduce ng cortisol levels at improvement ng sleep quality sa mga senior. Ang participants na may sufficient magnesium intake ay nagkaroon ng mas kaunting episodes ng nighttime awakening. Ang kangkong ay may mild sedative effect din dahil sa natural compounds na tinatawag na alkaloids. Hindi ito masyadong malakas na sedative, pero sapat para makatulong sa relaxation ng katawan before bedtime. Para sa optimal effect, kainin ang kangkong sa hapunan, half cup ng lutong kangkong na ginisa sa bawang, 3 beses sa isang linggo. Ang timing ay mahalaga, sa hapunan para magsimula na ang relaxation process ng katawan mo before sleep. 6. Kalabasa, ang prostate protector. Para sa mga lalaking senior, ang enlarged prostate o benign prostatic hyperplasia ay isa sa mga common causes ng nocturia. Ang prostate gland ay nakapaligid sa urethra, kaya kapag lumaki ito, pumipigil ito sa normal na flow ng urine. Ang resulta, hindi mo nalalabas lahat ng ihi mo sa isang session, kaya bumabalik ka uli sa banyo. Ang kalabasa ay mayaman sa beta-sitosterol at zinc, dalawang nutrients na proven na nakakatulong sa prostate health. Ayon sa pag-aaral sa Journal of Urology, ang beta-sitosterol ay may kakayahang mag-reduce ng prostate inflammation at mag-improve ng urinary flow rates. Sa clinical trial na ginawa sa European Urology Journal, ang mga lalaking senior na regular na kumakain ng foods rich sa beta-sitosterol ay nagkaroon ng significant improvement sa International Prostate Symptom Score, kasama na roon ang reduced nocturia episodes. Ang zinc naman sa kalabasa ay essential sa prostate function at hormone regulation. Ang zinc deficiency ay common sa mga matatanda at may direct correlation sa prostate problems. Ayon sa research sa Biological Trace Element Research, ang adequate zinc intake ay nakakatulong sa maintenance ng normal prostate size. Bukod pa roon, ang kalabasa ay mayaman sa lycopene at beta-carotene, mga antioxidant na tumutulong sa protection ng prostate cells laban sa oxidative damage. Ang mga antioxidant na ito ay nakakatulong din sa overall urinary tract health. Para sa mga lalaking senior, ang quarter cup ng lutong kalabasa, 5 beses sa isang linggo, ay recommended. Pwedeng nilaga, ginisa, o gawing soup. Mas effective ang absorption ng nutrients kapag may kasamang healthy fats tulad ng olive oil. Mga mahalagang tips para sa mas epektibong resulta. Hindi sapat na kumain lang ng mga gulay na ito. Kailangan din ng tamang timing at proper food combinations para makuha ang full benefits. Una, iwasan ang sobrang alat na pagkain sa hapunan. Ang high sodium foods ay nag-cause ng fluid retention sa katawan. Kapag nakahiga ka na, ang retained fluids ay unti-unting na-release ng kidneys, kaya gabi-gabi kang nagigising. Pangalawa, limitahan ang caffeine intake lalo na sa hapon. Ang caffeine ay may diuretic effect na pwedeng tumagal ng 6 hanggang 8 oras sa katawan.
Kahit uminom ka ng kape sa tanghali, may residual effect pa rin ito sa gabi. Pangatlo, proper hydration timing. Hindi mo kailangan tigilan ang pag-inom ng tubig, kailangan mo lang ng tamang schedule. Mas maraming tubig sa umaga at tanghali, paunti-unti sa hapon. Sa ganitong paraan, natatapos ng kidneys ang filtering process bago ka matulog. Ang apat, regular exercise. Ang physical activity ay tumutulong sa better circulation at muscle tone. Kapag maayos ang circulation mo, hindi nag-accumulate ang fluids sa extremities mo. Ang mga fluids na ito ay hindi na kailangan i-process ng kidneys sa gabi. Mga senyales na kailangan mo ng medical attention. Habang ang mga natural remedies ay effective para sa maraming kaso ng nocturia, may mga instances na kailangan mo ng professional medical help. Una, kapag may blood sa urine mo, ito ay pwedeng sign ng infection, kidney stones, o mas serious na conditions. Pangalawa, kapag may persistent pain sa lower abdomen o back, ito ay pwedeng indication ng kidney problems o urinary tract infections na nangangailangan ng antibiotic treatment. Pangatlo, kapag biglaan at sobrang frequent ng urination, kasama ng excessive thirst at unexplained weight loss. Mga sintomas na ito ay pwedeng signs ng diabetes na nangangailangan ng immediate medical intervention. Ang apat, kapag may difficulty sa pag-start ng urination o weak urine stream sa mga lalaki. Ito ay pwedeng sign ng severe prostate enlargement na nangangailangan ng medical evaluation. Ang siyensya sa likod ng natural solutions. Ang effectiveness ng mga gulay na ito sa nocturia ay hindi lang folklore, may solid scientific basis. Ang nocturia ay multifactorial condition na pwedeng dahil sa hormonal changes, inflammation, poor glycemic control, stress, at structural problems sa urinary tract. Ang mga gulay na nabanggit natin ay targeted sa different aspects ng problemang ito. Ang patola at sayote ay tumutulong sa fluid regulation at blood sugar control. Ang talbos ng kamote at kangkong ay nag-provide ng magnesium para sa muscle relaxation at stress reduction. Ang malunggay ay nag-address ng inflammation. Ang kalabasa ay specific para sa prostate health. Sa combination, ang mga gulay na ito ay nag-provide ng comprehensive approach sa nocturia management. Hindi ito quick fix, kailangan ng consistency at patience. Pero ang advantage ng natural approach ay walang side effects at may additional health benefits pa. Ang role ng gut health sa urinary function. Isa pang aspeto na hindi masyadong napapansin ay ang connection ng gut health sa urinary function. Ang gut microbiome ay may direct effect sa inflammation levels sa buong katawan, kasama na roon ang urinary tract. Ang mga fiber-rich vegetables tulad ng sayote at kalabasa ay tumutulong sa maintenance ng healthy gut bacteria. Ang mga beneficial bacteria na ito ay nag-produce ng anti-inflammatory compounds na nakakatulong sa overall urinary tract health. Ayon sa research sa Microbiome Journal, ang gut dysbiosis ay associated sa increased risk ng urinary tract problems, kasama na roon ang overactive bladder at recurrent UTIs. Ang pag-maintain ng healthy gut through proper diet ay isang preventive measure laban sa mga problemang ito.
Anim na simpleng gulay lang, patola, talbos ng kamote, sayote, malunggay, kangkong, at kalabasa. Hindi imported, hindi mahal, makikita mo lang sa palengke. Pero ang lakas nilang ibalik ang mahimbing mong tulog. Hindi mo kailangan mabuhay na puyat gabi-gabi. Hindi mo kailangan tanggapin na normal lang ang madalas na pag-ihi sa pagtanda. May mga natural na solusyon na pwedeng subukan. Kailangan lang ng tamang kaalaman at consistency sa pagkain. Anong gulay sa mga nabanggit ang susubukan mo ngayon? May sariling karanasan ka ba sa nocturia na gusto mong ibahagi? Magkomento ka sa baba. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like at i-share mo para mas marami pang senior ang makakaalam ng mga natural solutions na ito. Mag-subscribe din sa aming channel para sa mas maraming health tips na makakakuha ng mahimbing na tulog at malusog na pamumuhay. Salamat sa panonood!